Hello everyone! Welcome back to our Facebook video. At ito na nga ang aming ganap kahapon, September three. Yes, September three ginanap yung, ling- yung buwan ng wika ng school nila. Kasi nga nawala ng pasok dahil sa bagyo, tapos eh Sabado at Linggo dumaan. Basta may mga event na nangyari sa school na mas nauna. Kaya medyo na late ng konti itong buwan ng wika dito sa school. Sila ay grade four at yan kanilang outfit. Ah, barong Tagalog, yung iba dyan hindi pa nakabarong, mamaya isusuot nila yan. Ito yung practice nila sa classroom muna. Yan. Siyempre, bantayan na natin kasi nga uuwi rin naman after ng event, after nilang magsabayang pagbigkas, eh, pwede na rin namang umuwi. Kukuhanin lang yung certificate na ibibigay ng school kay teacher. Pero yun, pagkatapos niyan, umuwi na kami. Si teacher na kumuha, tsaka yung ibang classmate niya na hindi pa umuwi. At yan nga po, ah, di ba, mga alang gobernador at congressman ang mga outfitan ng mga boys, o, di ba? Ayan, nagpa-practice muna sila dyan bago sila dalhin sa mismong event. Ayan lang naman, walking distance lang yung event, event area nila. Pero practice daw muna, sabi ni teacher. Kasi naman, may pagkamahaba yung sabayang pagbigkas na ito. Buti nga at nairaos din. O, di ba? Sa awa ng Diyos. Kasi lately, pagpa-practice sila niyan, dapat ang uwian nila three thirty. Naging four. four P M ang naging uwian dahil nga kailangan nilang medyo magstay dyan para lang sa practice. At ayan si Gob, ayan o, si Miho, ayan si Miho. Mamaya ay magpe-perform na sila, o, di ba? May pa-electric fan kasi naman ay may kainit. Hindi naman sanay nga sa mga barong, o, di ba? Hindi nga sanay at ayaw na ayaw talaga niya ng barong. At ito na nga kami sa event, event area, picture-picture muna. Ayan, inaayos na sila at mag-i-start na ang kanilang sabayang pagbigkas. At ito na nga, sisimulan na nila.
Kasi tayo.